Chill lang tayo ng pagbabatak natin dito, hindi kasi kailangan na madaliin natin ito kasi wala naman tayong ibang pupuntahan. Kailangan nating mag-ingat sa pagbabatak para maiwasan natin na matagtagan tayo ng dawi. Sayang din kasi ang tingkiyaw.
Makuha nga sa patayo.
Mabuti pa kinuha mo na sa paupo eh.
Isang pilates muna tayo mga idol kasi palagi na lang tayong seryoso sa buhay, chillan lang natin guys. Tinayuan na natin kasi medyo kumikirot din ang ating likod, matanda na yata talaga tayo mga idol. Isang ikot na lang dito, buti na lang at magaling din ang ating kasama magganso sa pagganso kasi dapat hindi nakaharap sa bangka ang tuna para safe tayo. At kung nag-alangan man na nakaharap sa atin ang tuna kapag ginanso, dapat kaya mo itong bitbitin paitaas para hindi ito makakatakbo kasi pwede itong bumangga sa ating parka. Pasintabi po sa ibang nanonood dyan, kailangan po talaga nating paluan ang tuna para wala na itong kawala, pero hindi naman po nadudurog ang ulo nito kasi napakatigas po niyan. Shoutout nga pala sa ating tropa, Pedro Faustino. Paki-follow, like and subscribe naman ang ating channel para updated kayo kung sakaling interesado kayo sa ating video. Salamat mga idol.
Isang piraso de tunang dawi.